Hello guys, magandang gabi po sa inyong lahat at welcome na naman sa isang bagong video. So sa video na to, na to ay gagawa ako ng experiment. May nabasa kasi ako doon sa Google na sabi ang one hundred watts daw na ilaw ay kayang pagganahin ng isang solar panel. So curious ako kung totoo ba yon o hindi. So ngayon ay gagawa tayo ng eksperimento kung totoo yon. So dito ay gagamit tayo ng uh, solar street light. Yan po. At ang watts ng solar street, street light na yan ay thirty watts. Bale, bale dalawa po ang gagamitin na natin na solar street, street light para ilawan yung solar panel. Wait lang at iayos ko muna to para pakita ko sa inyo na talagang legit to. So dito naman may nakakonect ng isang multimeter sa wire ng solar panel. Yun po, yung wire ng solar panel. Ito po ay legit, hindi po to fake. Hindi ako gumagawa ng mga video na fake. So check natin yung voltahe ng panel. Ayon dito sa measurement ng voltmeter, ang voltahe na pinoproduce ng one hundred watts na solar panel ay nasa fourteen point nine volts. Wait lang at iayos ko to para makita ninyong mabuti. Baba ko tong ng konti tong tripod. Oh, dito, dito. So yan po, fourteen point nine volts ang voltahe na pinoproduce ng solar panel, pero yung current hindi natin alam. Kasi yung voltahe at current ay importante, importante yung dalawa na yon. So sunod na gagawin ko ay try ko na pagsamahin yung ilaw ng dalawang solar street light. Kita ba yung voltmeter? O yan. Siguro kitang-kita na yan.
Tignan natin kung tataas yung voltahe na pinoproduce ng solar panel kapag sinama ko tong isang ilaw ng solar street light. Tignan natin. <laughs> So ayan guys, pumalo po sa seventeen point four volts ang voltahe na pinoproduce ng solar panel. So totoo nga, totoo yung nabasa ko sa Google na kayang paganahin ng one hundred watts na bulb ang solar panel. So may isa pa. May isa pang eksperimento bago natin tapusin ang video na to. Ngayon naman, yung malaking solar panel ang ilawan natin kung gagana ba or hindi. Tapos check natin yung solar charge controller kung gumagana or hindi. So stop ko muna ang video na to para ilipat ko yung mga gamit doon malapit sa five hundred watts na solar panel. Siya nga pala, ang gadget na to ay isang multimeter. Uh, nagkamali po ako kanina sa sinabi na voltmeter to. Ito po ay isang multimeter. Baka <laughs> sa pagkasa-, pagkasabi ko lang kanina na ito ay isang voltmeter, baka doon pa ako may bash. Nagkamali lang po. Tao lang tayo na nagkakamali. Hindi tayo perfecto. So ayan, nakahanda na po yung isang ilaw. Ang gawin na lang natin ay pagsamahin natin yung dalawang ilaw ng solar street light at i-check natin kung gumagana yung solar charge controller or hindi. So ayan, nagbi-blink yung indicator ng solar charge controller. Pero hindi niya kaya na i-charge yung battery. Siguro mahina yung ilaw na ginamit ko. Ayon kay Google, ang mas maganda daw na gamitin na ilaw ay halogen para mas malakas. At sigurado daw nagagana yung solar charge controller ayon kay Google. So eto yung sinasabi ko na indicator ng solar charge controller na nagbi-blink. Etong isa, di nagbi-blink yung indicator niya. So tignan natin kung ilang voltahe ang galing mula sa solar panel.
Wait lang. So, ang voltahe na galing mula sa solar panel ay thirteen point six volts, mababa. Talagang hindi niya kaya na paandarin ng husto yung solar charge controller para i-charge ng solar charge controller yung battery. So, pakita ko na rin sa inyo na talagang yung video na to ay talagang gabi na ginawa ko. Yan po ang ebidensya. So, I think hanggang dito na lang ang video na to at maraming salamat po sa panonood. Bye guys!